Ito, unahin natin itong bagong mukha ni Jane. Ito na yung bagong mukha.
Yes po, si Gent Mountain Bike size twenty-seven point five.
Okay.
Alloy frame po yan.
Ganda ng rim nito Sir Richard, ah.
Yes po, purple. Pati yung hub po niya, purple na rin po yan.
Purple na rin. Magkano to Sir Richard sa inyo?
Ah, yes po, ah, four five lang po.
four thousand five hundred pa rin, di pa rin nagbago yung presyo.
Yes po.
What's up mga boss? Nandito tayo kay Fun Ride. Update na tayo ngayong April, no? Bago mag Holy Week. Update tayo dito kay Fun Ride. Baka naghanap kayo ng bike ngayon bago mag Holy Week. Pasyalan nyo to sa Quiapo mga boss, no? Isa ito sa may pinakamurang magbenta ng mga murang bike dito sa Quiapo, Maynila. Okay mga boss, mamaya makakasama natin si Sir Richard. Nandiyan si Sir Richard, siya mag-assist sa atin syempre. So sa mga hindi pa nakakaalam ng location ni Fun Ride dito sa Quiapo, no? Turo ko sa inyo kung saan yung manaka-location niya para hindi kayo maligaw kung sakaling pupunta kayo dito sa Quiapo. Okay mga boss, simula tayo. Ayan mga boss, oh, ayan yung kaba ng Quezon Boulevard. Ayan, pag dinire-diretso nyo yan, tagos nyo yan hanggang doon na yun sa may Quezon City. Ayan, kaba ng Quezon Avenue. Ito naman, pag galing ka ng J P Rizal, Quiapo, Awano, Pasay. Ayan, tapos ito yung ano, uh, Mang Inasal tsaka Jollibee dyan sa halos kailira na yan ng Quiapo Church yan sa kabila. Raon Shopping Center. May overpass dyan, tatawid lang kayo dito. Pagbaba nyo, ito na. Mercury Drug, tapos ito na, magkatabi sila. Okay mga boss, dito kami magsisimula ni Sir Richard. Ayan si Sir Richard, no? Ayan, pakita natin. May, meron lang kausap. Antayin natin maya-maya. Yan mga boss, si Richard kasama natin.
Hello.
Okay. Siya yung makikita nyo dito lagi pag pupunta kayo dito sa Eskinita. Ito yung sa kanila, no? Nasa left side sila pag papasok kayo sa kabila, doon sa kabila. <laughs> Okay. Ito, unahin natin itong bagong mukha ni Jane. Ito na yung bagong mukha.
Yes po, si Gent Mountain Bike size twenty-seven point five.
Okay.
Alloy frame po yan.
Ganda ng rim nito Sir Richard, ah.
Yes po, purple. Pati yung hub po niya, purple na rin po yan.
Purple na rin. Pero ano pa rin yan, thread type pa rin.
Yes po, thread type tapos yung hubs niya, bakal lang.
Naka-mechanical, no? Combo shifter.
Yes po.
three by seven speed ka pa rin.
seven speed.
Pero ganda ng kulay niya ngayon, ha. Improving yung kulay niya ngayon, no? Main green, tsaka yung decals niya, oh. Ang ganda ng decals niya.
Yes po.
Improve niya yung decals niya. Tapos, meron din nagbago sa frame nito, eh. Naging ano na siya, oh. Yung pinaka, ano niya, ah, uh, chainstay. Naging ano siya, square na. Pero thread type pa rin yung hubs niya. Ayan. Magkano to, Sir Richard, sa inyo?
Ah, yes po, ah, four five lang po.
four thousand five hundred pa rin, di pa rin nagbago yung presyo.
Yes po.
Binago lang yung mga kulay. Ayan. Medyo pinaangas ng konti. Ito, size twenty-six to.
Ito po si, yes po, si Gent na mountain bike.
Size twenty-six.
Budget.
Okay. Magkano pag size twenty-six, Sir Richard?
Ah, four thousand lang po, alloy na yan.
four thousand pag size twenty-six.
Yes po.
For five hundred pesos difference, no?
Yes po.
Fixed price na yun, no? Fixed price na.
Yes po, fixed price na.
Fixed price na mga boss. Ito sa Garuda.
Si Garuda po Legacy, meron pa rin po tayo, four thousand lang din po yan.
Ano sukat nito, Sir Richard?
Ah, twenty-six din po.
Okay. Naka-combi shifter to mga boss. Ayan.
Yes po.
Pero aluminum frame yan. Yun ang kagandahan niya kasi aluminum na. Ito si Garuda. Ito yung bakal ni Garuda.
Si Garuda po, bakal po, three five.
three five sa bakal sa mga naghahanap. Pero mas maganda, ipon ka ng konti, mag-aloy ka na lang. Ha?
Yes po.
Payo ko lang sa inyo mga boss. Ito concept, meron pa rin.
Po, yes po, concept, ah, seven thousand lang po.
Aluminum na. Ito, size twenty-nine na to sa Richard. No?
Ah, twenty-six po na naka-mag wheels.
twenty-six. Ah, naka-mags yung ano nito, rim nito.
Yes po.
Mags, mags type siya. Okay. Ito, meron pa silang ano dito, yung Rockwell.
Ah, si Rockwell po. Yes po, hydraulic na naka three by nine speed, six five lang po.
six thousand five hundred lang.
Negotiable pa yan.
Size twenty-nine na sa Richard.
Yes po, twenty-nine po yan.
Okay. Pero ang kulay nyo, ganito na lang, di ba? Wala nang ibang kulay.
Yes po, isang kulay lang po.
Ganito na lang yung kulay niya. Wala nang iba. Ito tayo sa mga kiddie bikes, mga pambata.
Yes po, yung mga pambata po, pang summer nyo.
Okay. Ito, magkano to ganitong
Ah, ito po, three thousand po si Jen tsaka si Airbao. May cambio na po yan.
mini M T B, no? Mini M T B.
Yes po, mini M T B.
Tapos ito,
Tapos si Rhino tsaka si B D F po, three five.
three five, mini M T B pa rin to.
Yes po.
Size, size, ano pa rin to?
Size twenty po.
twenty yung tire. Okay. Ito, si
Tapos si T Y Bike po, ah, two five lang. May kasama na siyang Tapoloto po.
two five lang. Ay, tapaludo na. Tapos ito yung B D F, two thousand eight hundred.
Tapos si B D F po, ah, two eight lang.
Size twenty pa rin to.
Yes po. Yes po, size twenty din po.
Pero naka-disc brake na pala to, no? Mga naka-disc brake na pala to, mga boss.
Disc brake na.
Oh. Yan, halos lahat naka-disc brake na siya. Okay, dito tayo sa ano.
Ito po, ma ito muna.
Ah, ito muna, no?
Si Pro Max, ah, budget.
Pro Max na ano, gravel bike.
Yes po.
Budget gravel bike ni Pro Max. Meron pagbabalik, no?
Yes po.
Wala to, di ba, Sir Richard?
Opo.
Size forty-eight itong nasa harapan natin. May ibang sukat pa kayo, Sir Richard?
Yes po. Ah, meron po kami size forty-six po.
Size forty-six, okay.
Yes po.
Magkano sa inyo to, Sir Richard?
Ah, six five with previous po. Pag walang previous, six thousand po yan.
Okay, six five optional, mga boss. Ah, ito naka-thumb shifter, tapos nakabakal pa yung fork niya, pero aluminum ang frame.
Yes po.
Ito is gravel bike, seven hundred by forty, tama ba?
Yes. Ah, ah, thirty-eight po.
Ah, thirty-eight, seven hundred by thirty-eight C. Okay. Ito si Perino.
Tapos si Pine, Pinewood Invaser po, naka-Pirino Fantasy po, one by eleven speed.
Ah, Pinewood. one by eleven speed. Eh, sulit palang piyesa nito ni Perino. Okay. Magkano to, Sir Richard, sa inyo?
Ah, twenty-four thousand po, negotiable pa yan.
twenty-four thousand negotiable. Ano to? May oil na yung caliper niya.
Ah, yes po, hydraulic caliper po.
Acquitted, no?
Yes po.
Acquitted, mga boss.
Yes po.
Ito si Pinewood.
Tapos si Pinewood Lancer po, meron pa rin po tayo, naka Shimano Sora po.
Okay. Gravel bike din to, no?
Yes po, gravel bike din.
Magkano, Sir Richard?
Ah, twenty-two thousand po, negotiable pa yan.
forty-seven centimeters itong nasa harapan natin, mga boss. Small. May iba ang sukat to, Sir Richard.
Ah, isang size lang lang po.
Okay. Dito sa ano kay Tosi.
Tapos si Toseek Gran Fondo, meron pa rin po tayo naka-hydraulic brakes na road bike.
Okay. Magkano yan, Sir Richard, sa inyo?
Ah, nineteen five po.
nineteen thousand five hundred. Si Pro Max,
Si Promax po, ah, bumaba na po to dati seventeen thousand, sixteen thousand na lang po yan.
sixteen thousand, bumaba ng isang libo, mga boss. Ito is naka R seven.
Yes po.
L two R seven. Ayan. Integrated drop bar. Pares yan yung dalawa na yan, si Toseek tsaka ito. Ito si Trinx, yung bago ni Trinx.
Tapos si Trinx sa uh, Swift twenty twenty-five model po yan.
Trinx Swift. Okay, ayan.
Naka Sora po, S T I.
S T I na, no? Magkano yan, Sir Richard?
Ah, twenty thousand po, negotiable pa.
twenty thousand negotiable pa. Okay. Ito Toseek, ganda ng kulay nito.
Tapos si Toseek R-Type version two. Mga naghahanap pa rin po tayo dyan.
Okay.
Ito is yung naka-disc brake na, no?
Yes po, disc brake po.
Hydraulic ba ito, Sir Richard?
Ah, hindi po.
Mechanical, no?
Mechanical lang.
Magkano sa inyo to, Sir Richard?
Ah, fourteen five negotiable. May ibang size po din po tayo na may forty-eight po tayo tsaka fifty.
Tsaka ibang kulay, no?
Yes po, ibang kulay din meron.
Ito bago to ni Gent.
Yes po, bago ni Gent po, na road bike, naka Halotech, tapos naka two by nine speed L two.
Oo. L two yung ano niya, uh, S T I lock niya.
Yes po.
L two. Anong model to ni Gent?
Ah, Gent, ah, one two five.
Gent one two five. Okay, ang ganda ng kulay, no?
Yes po.
Aerodynamic, no?
Yes po, aerodynamic din po.
Aerodynamic rin. Naka R five to ng ano, uh, R D.
Yes po.
Pag R five is nine speed, no?
Opo, nine speed.
nine speed. Tapos, kasi type na yan, Sir Richard.
Yes po, kasi type na rin po yan.
Kasi type na yung hubs niya. Tapos, naka-Halotech na rin pala to mga boss. Oh. Ayan, naka-Halotech na, oh.
Opo, Halotech.
Okay, no? Ganda pa na ito. Yan. Ito yung bago, pinakabago. May mga iba-ibang kulay pa kayo nito, Sir Richard.
Yes po, may ibang kulay din po yan.
Tapos, ibang size, no?
Ah, size po, ah, isang size lang meron, fifty-one.
Ah, isang size lang. fifty-one. fifty-one lang mga boss. Ang size lang daw meron. Sa kulay lang ang meron. Naka-screen wall tire to mga boss. Ah, ayan.
Yes po.
Beta. Beta ba yung rim?
Ah, hindi po, Gent.
Agent yung rim. Sticker, no? Agent.
Yes po.
Pero lapad ng ano niya, oh. Lapad na yung rim niya.
Opo, rim niya.
Parang twenty millimeter na to mga boss.
Opo.
Pinda Glanzone ang kanyang ano, Glanzone ang kanyang ano, tire. Magkano, Sir Richard?
Ah, fourteen thousand, negotiable.
fourteen thousand negotiable. Aerodynamic frame. All, all aluminum na, no, Sir Richard?
Yes po.
All aluminum na mga bolts. Ayan, ganda rin ang saddle niya. Ayan, oh. Okay. All aluminum. fourteen thousand.
Yes po.
Ito.
Ito po.
Dito na tayo sa project bike.
Yes po.
Okay, project bike na tayo.
Project bike. Si Saturn Dion po, naka uh, ten speed.
Saturn Dion, may project bike na sila dito. Hindi pa napuputulan ng steerer.
Yes po.
Tangke yung fork, tangke yung hub, stage three, two forty.
Yes po, two forty.
Okay, stage two forty, twenty-seven point five. Halotech, tangke.
Halotech tangke rin.
Okay. Ayun. Ganda. Allowance, ayan. Ang ganda pa ng allowance mga boss.
Yes po.
Ito, maluwag pa allowance. So, pwede pa kayo magtaba. Tangke yung hubs. Anong sprocket dito, Sir Richard?
Ah, uh, ano po? Sagmit.
Ah, submit yung sprocket niya.
Yes po, ten speed.
ten speed. Anong R D niya?
Ah, uh, Sagmit din po. Up kit yan po.
Ah, submit. Ah, update pala to yung Edison.
Yes po, ten speed. Yes po.
Okay. Magkano to, Sir Richard?
Ah, uh, sixteen five po, negotiable pa yan. May ibang kulay din po tayo dyan.
sixteen thousand mga boss, negotiable pa.
Yes po.
Ano, murang ano, project bike. Size seventeen tong buo nila mga boss, no?
May din tayo size sixteen po.
Di ba Sir Richard, nag-ano kayo nito? At ano nga pala ang hydraulic nito? Tangke rin pala ang hydraulic niya.
Ah, tangke.
Eh, tangke M T two hundred.
Yes po.
Magkano yung ano nito? Nagbibenta kayo ng frame nito, di ba?
Ah, uh, ito po, yes po, uh, three five.
Pag frame, magkano lang?
three five.
three five.
Yes po.
Tapos dito sa hubs, nagbibenta rin kayo ng hubs.
Yes po, uh, one five man po.
Magkano? one thousand five hundred pag hubs. Pag ganito sa fork, magkano?
Si Pork po, two five.
two five sa fork lang. Tapos sa Halotech na tangke, magkano nyo benta?
Halotech, one five din po yan.
Hindi, ito, yung tangke.
Ah, uh, yes po.
one five, one thousand five hundred binibenta nila. Ayan, nagbibenta rin sila ng mga piyesang nakakabit dyan mga boss. Also, may tangke rin silang saddle. Magkano binibenta nyo dito?
Yes po. Ah, uh, ito po, five hundred po.
five hundred pesos.
Yes po.
Okay mga boss, no? Yun yung mga presyo ng Mga nakakabit na pyesa dito, tapos available din yan dito sa kanila mga boss, no? Ang tangke hydraulic nyo, magkano Sir Richard?
Ah, uh, ito po, nasa one two.
one thousand two hundred ang presyo ng Tyco hydraulic.
Yes po.
Okay, ito mga boss, kung gusto niyo itong buo nito, kontakin niyo lang si Sir Richard. Lagay ko na lang dyan sa comment section yung number niya. Kaya pasyal kayo dito sa location nila.
Yes po.
Okay, dito sa another project bike tayo ito.
Ito po, si Mountain Peak Everest Pro. Naka twelve speed.
Ito, crate, crate type. Okay, naka-rigid fork lang, ano, Kinesis, no?
Yes po, Kinesis.
Internal mga boss. Ayan, tapos integrated Sagmit Monster, integrated handlebar.
Sagmit po.
Sukat size medium, no?
Yes po, medyo may large din po yan.
Everest Pro, yung bagong Mountain Peak Everest to mga boss.
Yes po.
Ayan, tapos anong ano, Aerowick yung saddle.
Uh, Heroic po.
Sa brake set naman ito ay Shimano M T two hundred.
Shimano.
Grabe, ang ganda ng pagkakadali dito mga boss. Sa gulong, ganda ng gulong niya, pas rolling.
Chaoyang po yan, seven hundred by forty C.
So, seven hundred by forty C. Gravel G P. Size twenty-nine yung rim. Ayan yung allowance niya, laki pa ng allowance niya mga boss.
Yes po.
Kaya lang crit setup to mga boss, no? Parang hybrid kung tawagin dito sa atin. Tangke yung Halotech niya.
Uh, Sagmit po.
Ayan. Ah, Sagmit. Ah, hindi siya tangke.
Yes po.
Sagmit pala to mga boss, Sagmit. Ayan. Okay, post-mounted yung uh, brake, ano niya, lagayan ng brake niya. Heroic hub, no?
Yes po, Heroic Hub.
Tapos sa cogs, Heroic twelve speed.
Uh, Heroic din po yan. Yes po.
Deore yung R D, no? Shimano Deore twelve speed.
Yes po.
Okay mga boss, sa price, magkano?
Uh, twenty-five thousand, negotiable po yan.
twenty-five thousand negotiable mga boss. Magkano sa frame lang, Sir Richard?
Uh, frame po, seven thousand po.
seven thousand lang pag bibili lang kayo ng frame mga boss, no? Ito, nagbebenta rin kayo nito?
Yes po, meron po tayo.
Meron na. Magkano?
Uh, one five.
one five dito sa kanila yung integrated na Sagmit Monster. Okay, one thousand five hundred. Okay mga boss. Tapos ito pa, another project bike natin.
Yes po.
Ito, budget lang din to.
Si Foxter Elbrus po, na medyo budget bike lang, na tall speed.
Uh, Foxter Elbrus project bike. Ayan. Medium, size sixteen.
Yes po.
Okay. Size twenty-nine ba to? Size twenty-nine mga boss.
twenty-nine.
Grabe yung frame nito ni Elbrus, oh. Parang akala mo, sobrang lapad ng down tube niya.
Yes po.
Ayan. Anong ano natin? In speed, saddle, Ragusang, seat post thirty-one point six.
Uh, in speed na saddle po, tapos Ragusa, seat post.
Pang enduro tong ano niya.
Yes po, si weapon.
Ah, uh, ano niya, stem Predator, si Weapon Predator. Handlebar, ganda ng handlebar niya.
Handlebar po sa Ragusa.
Ragusa. Tapos Shimano M T two hundred mga boss, brake set.
Yes po.
Dito tayo sa cogs. Ang, ang hubs nito is Tanky T H two forty.
Yes po. two forty din po.
Tapos Shimano post mounted na mga boss. Ayan. Tapos anong cogs natin, Sir Richard?
Uh, Sagmit, eleven by fifty feet.
Sagmit. Okay lang, no? Tapos yung R D twelve Deore.
R D Soul Speed and Deore.
Okay, grabe. Ang ganda rin nito, no? Ang ganda dito kaya, no, hindi masyadong mahaba yung frame niya, no?
Yes po.
Kay Foxter Elbrus. Magkano, Sir Richard?
Uh, twenty thousand.
twenty thousand mga boss. Ayan. Negotiable pa ba yan, Sir Richard?
Yes po, negotiable pa yan.
Negotiable pa mga boss, no?
Tsaka may previous pa yan po.
Doon lang tayo fix sa kay Jint, no?
Yes po.
Yun lang yung fixed price na yung Jint na M T B. Okay mga boss, twenty thousand pero goods na goods to mga boss. Solid nito. Pwedeng pwede mo na tong gamitin kahit mga pang off-road mga boss, kaya.
Ang ganda ng ano niya. Maxxis ano to?
Ah, Ardent Race.
Ardent Race. Okay. Saan tayo pa?
Yes po. Ah, ito po.
Ito, ito, ito na lang muna.
Ito po, nagbabalik po si Garuda Rampage po.
Garuda.
Size twenty-seven point five, naka one by twelve speed.
Oo, ano. Garuda Rampage. Okay. Tapos naka-manual lockout, no, Sir Richard?
Yes po, manual lockout.
Nawala to, di ba?
Yes po, nawala po. Bumalik ulit to.
twenty-seven point two. Wala kayong size twenty-nine ito?
Wala pa po.
Wala, twenty-seven point five lang, Garuda. Naka ano na to, hydraulic na ng ano, Spark.
Yes po. X-Park.
Tapos twelve twelve speed ba to?
Ah, twelve speed po, ah, L two A X.
twelve speed L two E X.
Yes po. Halotech po niya sa Garuda.
Okay, tapos Halotech, Garuda. Halotech na. Eh, magkano presyo nito?
Ah, eight five po, may previous pa yan.
eight thousand five hundred, may kasama pang freebies. Naka twelve speed ka na.
Yes po.
Okay, no? Ito, yan. Hydraulic na. Ito si Tecno, Tecno.
Ito po, si Tecno po. May promo po kami ngayon, ah, summer.
Ah, may promo.
eleven five po with kasamang cellphone na po yan.
Ah, may kasamang cellphone, eleven thousand five hundred.
Yes po.
one by thirteen speed, eleven thousand five hundred ang price. May kasama na siyang cellphone pag binili. Anong brand yun yung cellphone?
Ah, itel.
Ano?
Itel po.
Itel?
Itel. I T.
Ah, itel. Yung itel, okay. Itel yung kasama niyang ano, phone. Android yan, no? Sir, na, no?
Android.
Android phone. Tapos ito naka thirteen speed.
thirteen speed.
Okay. Tapos skin wall tire. Magkano to, Sir Richard?
Ah, ito po, eleven five. Pag wala po siyang promo, meron kami eight thousand.
Ah, eleven thousand five hundred. eight thousand pag ayaw nyo ng promo.
Yes.
Pag ayaw nyo daw ng ano, eight thousand. Pero eleven thousand five hundred. Okay.
Ito po, si Gent Pixie.
Indian Pixie.
Apo.
Magkano, Sir Richard?
Ah, four five. Alin na po yung frame, yung bakal na lang po, fork niya, tsaka yung spokes.
Okay. Ito yung mga ano, marami, marami pa rin silang Gent ngayon.
Yes po. Yes po, si Gent na road bike, four thousand.
Ito yung pinakaunang road bike ni Gent, no?
Yes po.
Yung ano, aluminum. Magkano sa inyo, Sir Richard?
Ah, four thousand alloy na.
four thousand pa rin, di pa rin nagbabago yung presyo, mga boss. Okay, dito muna tayo, Sir Richard, sa mga folding bike.
Yes po, sa mga folding bike po, si Brave, bagong ano na po namin.
Sa mga naghanap. Ah, bagong labas to, Brave.
Yes po.
Al aluminum yan, Sir Richard.
Gawa din ng Trinx yan. Ah, bakal lang po.
Bakal. Trinx may gawa dyan.
Yes po, Trinx po.
Nagawa siya ng ano, no? Budget na ano, folding bike. Pero ganda ng carrier, may carrier.
Yes po.
Magkano to, Sir Richard?
Ah, ito po, three five.
Ah, three five lang ito.
Ah, yes po.
Size twenty.
Pag may kasamang basket po kasi yan, three eight.
Okay. Yung Brave na M T B, hindi na binalik, no?
Yes po.
Ito si Trinx one point zero.
Si Trinx po, meron po tayo, ah, seven thousand po, pero negotiable na yan.
seven thousand negotiable pa.
Yes po.
Ito si Trinx, ano.
Si Trinx Flybird po, meron pa rin po tayo, naka one by ten speed, Halotech, tapos naka hydraulic brakes.
Okay. Magkano yan, Sir Richard?
Ah, eleven thousand.
eleven thousand mga boss. Bawasan ko nga itong ano ng mic natin.
Okay. Ito si Trinx, yung three point zero ba ito, Sir Richard?
Si three point zero, yes po. Meron pa rin po tayo, twenty-two thousand po yan.
twenty-two thousand yung Trinx Dolphin three point zero dito sa kanila.
Yes po.
Meron silang matte black. Ito maganda ang piyesa nito, ano, sa may mga budget mga boss.
Yes po. Opo.
Ito. Ito yung goods na goods na para sa inyo.
Naka-Sora na po yan.
Sora. Shimano M T two hundred brake set. Ito mga project bike pa nila.
Yes po, may mga project bike pa rin po.
Nandito. Itong isa, magkano tong Mountain Peak yung price?
Tapos si Panther po, meron pa rin po tayo. Nasa twenty-three thousand na lang po yan.
Ah, ito yung stocks niya, no?
Yes po.
Mountain Peak na all Shimano, no?
Opo, naka-factory bike po.
Okay. Ito naman project bike ng isang Mountain Peak Ninja.
Ito naman po si Ninja, naka twenty-seven large, twenty-one thousand na lang po yan.
Okay, tangke ano rin, no? Fork.
Yes po, tangke fork.
Tapos pati sa hub.
Yes po, pati yung rim niya, tangke.
Okay, pati yung rim tangke. Ano to, may halong violet to mga boss po.
Yes po. Yes po.
Ayan.
Ito po si Speed one Spectre po, twenty-four thousand po.
Tapos itong isa, twenty-four thousand.
Yes po, naka-SRAM level po yung hydraulic niya.
Okay, ayan yung setup niya mga boss. Ayan, kung naghahanap kayo ng ganyan setup, pasyalan nyo dito kay Funride. Okay.
Si Agile Boost po, uh, naka ten speed lang po, nasa twenty-three thousand po.
Ah, twenty-three thousand.
Yes po.
Okay. Tangke rin. Tangke ba yung part nito?
Uh, Mountain Peak, Panther.
Mountain Peak. Ah, true axle to ah. True axle.
Yes po, true axle yan.
Tapos itong Pinewood.
Ito po si Pinewood po, nakasil lang po namin, eighteen thousand na lang po yan kasi natin nasa twenty-one thousand.
Ah, nakasale na to sa Richard.
Yes po, naka twelve speed na po yan.
Tangke. Okay, solid na pala.
Yes po.
Maxxis tire, tangke fork. Ayan. Tapos yung Shimano M T two hundred brake set.
Yes po. Ito po si, yes po, oil slick.
Ito yung oil slick nilang ano.
Uh, medyo ano po namin, mabenta rin po yan.
Oh, yung oil slick yung frame niya. Ano bang brand to?
Yes po.
Weapon.
Uh, weapon beast.
Weapon best. Ayan.
Yes po.
Tangke orange yung ano niya, fork niya.
Yes po. Tapos tank rin po yung rim, tsaka yung heroic niya yung ano, hubs.
Tangke rin niya. Heroic yung hubs. Uh, Maxi Space yung ano, pas rolling.
Yes po, maxi space.
Shimano M T two hundred brake set. Hindi pa napuputulan yung steerer tube mga boss.
Yes po. Opo.
Magkano yung Sir Richard?
Uh, twenty-two thousand po, negotiable pa yan.
twenty-two thousand negotiable pa. Itong pixie yung ano,
Si Pixie po, uh, si Ferdinand. Meron pa rin po tayo, limited stock na lang po yan.
ang ganda ng, ganda ng kulay. Aerodynamic frame to ha, si Ferdinand.
Yes po.
Magkano si Richard?
Uh, nine five, negotiable.
nine five negotiable. nine thousand five hundred negotiable mga boss.
Yes po.
Ito si Trinx.
Si Trinx C A G po, naka L two yung ano po niya, yung S T I.
Okay.
Uh, two by seven speed, seven five.
seven thousand five hundred.
Yes po.
Ito si Pro Max, ano to?
Si Promax po, uh, ito lang, nag-iisa na lang po.
Anong, ah, P R thirty. Nag-iisa na lang to.
Yes po.
Ito na lang yung kulay.
Pero meron po tayo mag-restock po.
Ano to? Road bike, no?
Yes po, road bike na disc brake.
Size medium mga boss.
Opo.
Ayan, L two. Magkano sa inyo to, Sir Richard?
Uh, seven five din po.
seven five.
Yes po.
Ito yung pinakamurang road bike niya, no, yung Pro Max.
Promax.
Kaya mabili talaga to eh. Yung Pro Max, ano? P R thirty.
Ito rin po, mabili rin po si Promax P R forty Aerodynamic.
Pro Max. Okay, ito yung naka-rim brake, no?
Yes po, rim brake.
May iba pa kayong kulay nito, Sir Richard.
Ah, uh, yun na lang po, yung kulay.
Ito na lang yung kulay na ano, natira.
Yes po.
Magkano yan, Sir Richard?
Ah, ten thousand, negotiable pa.
ten thousand. Itong isang Toseek na orange.
Ito po si Toseek R-Type version two rim brake, twelve five.
Ah, yung naka-rim brake ito. twelve thousand five hundred.
Yes po.
Okay. Ayan yung presyo. Ito, another, ay, napakita na natin to.
Yes po. Ito po, yung isa po namin si Sagmit Crazy Boost version two.
Ito pala yung isang project bike nila. Boss, pakita lang natin itong binumo, ah. Kasalanan mo, binuo mo to eh. Okay. Sagmit Crazy Boss version two. Ayan.
Yes po.
Anong sukat? Size medium.
Naka-boost type po, medium twenty-nine.
Okay. Violet to, no?
Yes po, parang chameleon po.
Tawagin. Matte, matte violet. Okay. Sagmit yung emblem niya. Sa port, tangke, boss type.
Si Pork Tanky na boost type. Yes po, pati yung halves po niya, tanky boost type din.
Ibig sabihin, proactive. Tangke rin, boss type din. May boss type ba si tangke? Na ano?
Yes po, meron po. Si T H uh, four nine eight.
Anong model niya? Yung boss type ni tangke?
Uh, T H four nine eight po.
Ah, mayroon pala siya. Hindi ko siya nakikita sa mga ano, ha.
Apo.
Okay. Tapos Heroic saddle, no?
Heroic saddle po.
twelve speed to.
twelve speed.
Okay na. Tapos R D, twelve speed din na Shimano Deore.
Yes po. Shimano Deore po.
Magkano to, Sir Richard?
Uh, twenty-five thousand po, negotiable.
twenty-five thousand negotiable. Sound check. Okay. twenty-five thousand mga boss, negotiable pa yon, ha.
Yes po.
Ayan, negotiable pa. Ano nyo na lang kay Sir Richard, uh, inquire lang kayo dito kay Sir Richard. Ano pa ba mga ipapakita natin doon sa dulo?
Ah, uh, yung ano po, yung mga budget pa rin.
Papakita pa tayo? Pakita lang natin yung mga pyesa nyo na available din.
Yes po, pwede po.
Okay, kasi yung mga ibang ano, nabanggit naman namin yung mga presyo anong ano eh. Ibang pyesa eh. Papakita ko na lang sa inyo para ano, para makita nyo yung pwesto ng mga pyesa dito. Kung sakali mang papasyal kayo mga boss. No? Okay, dito tayo. Ayan, yan yung mga pyesa nila. Ayan, mga tangke.
Yes po.
Ayan, marami. Yun, dami nila mga frame doon.
Tangke, meron po tayong mga frame po. Mountain Peak, Baxter, Sagmit.
Oh, one twenty packs to. Okay, ayan yung mga frame nila. Oh. Okay. Kasi ito sa mga tangke.
Yes po.
Okay. Okay na, Sir Richard.
Yes po.
Ano, Sir Richard, imbita mo sila.
Yes po, uh, punta po kayo sa Fun Ride Bike Shop po. Open po kami from nine A M to six P M po. Everyday po yan, Mondays to Sundays. And uh, yung address po namin, five seventy Quezon Boulevard, Quiapo, Manila. And uh, schedule po, uh, nine A M to six P M po, Mondays to Sundays.
Holy Week schedule nyo, Sir Richard. Hindi, yung Holy Week nyo, sa Holy Week,
Uh, Holy Week po, uh, wala po kami sa Friday po. Yes po, holiday.
sarado pa Friday lang. Tapos Sunday bukas na.
Yes po, present.
Sabado tsaka Sunday bukas na yan.
Apo.
Okay, yun lang mga boss. Okay. Pasyal na lang kayo dito mga boss ha. Salamat. Ingat palagi and God bless. Thank you.